Morning sa lahat. Eto, dahil sa tension na nangyayari dito ngayon, na yung aking saging ay na sobrang hinog. So, sa sobrang hinog na naghihinayang naman akong itapon. Kaya ito ang nangyari. Ginawa ko siyang banana cake. Nilagyan ko siya ng walnuts at saka ng cherry, dried cherry. So, ayan nangyayari sa amin dito. Ayan, kung naririnig ninyo, non-stop ang lipad ng warplane sa taas. Kasi, alam naman ng lahat kung ano nangyayari sa Israel. So, I think, kasi nakikinig ako sa IDF, Israel Defense Force, sa spokesperson nila, sabi, eh, medyo control na ang sa South, unlike nung 3 days ago. First 3 days. Sobra, pero nakakasad lang sa sobrang daming namatay. Civilian man o sundalo. So ngayon, itong lugar namin dito, sa northern, binabantayan na rin. At saka doon sa Golan Heights sa northeastern part ng Israel. Heavily guarded na rin kasi ayaw nilang magaya sa nangyari doon sa south ng Israel ang dito. Kaya sabi nila, hindi na. Kaya ayun, heavily guarded kami. Every day, day and night, 24 hours, may lumilipad, may lumilipad. Guarded ang aming skies and also ang paligid dito, border. So, ayan, medyo kakakaba-kaba, pero andyan yan eh. Wala namang mangyayari kung kakakaba-kaba tayo, di ba? Wala tayong magawa, kaya laban lang. Saan yan? Matatapos din yan. And anyway, okay na rin ang aming shelter. Prepared na rin. Kaya sa mga friends ko na nagwo-worry, so far so good. And praying na hindi na aabot sa war pa dito sa, or hindi na madagdagan pa, or hindi na, doon na lang sa south, doon na lang sa south. What I mean, kasi na-start na sa south, doon na lang, huwag na sa kakalat pa sa ibang parts ng Israel. And take note, sa south is a little bit controlled. Not a little bit kasi controlled na nila, sabi ng IDF. Pero still fighting. Dahil gusto nga nila maano talaga yung Gaza Strip para hindi na raw maulit ang nangyayari. So, yan ang nangyayari dito, guys. Ikain ko na lang ng banana cake. <laughs> Ikain na lang namin ng alaga ko ng banana cake. Kaya ito, luto na. Pinapalamig na lang. So, ayun guys. Wala lang, bored lang. Kasi Kakatakot naman lumabas. Although na ang may mga stores na sarado, pero most of the stores naman ay bukas, especially ang supermarkets. Alam nyo, first 3 days na ano, nagkakaubusan dito, nagpa-panic buying. Pero may nakapagsabi na ngayon daw may stocks na naman ang supermarket. So, we'll see. Sana matapos na ito. Malay mo, baka bukas i-declare na ng Israel na clean na ang ano, what I mean is clear na ang anong sasabihin ko? Ang kalaban or clear na ang war sa Israel. So, we are praying for that. So, thank you so much for the prayers and sa pag-alala. Thank you, thank you. Keep supporting us, keep praying us. Oh, what I mean is not us, supporting us mentally. And also na sana eh magiging peaceful na ang lahat. No? So, yun lang naman ang ano natin, eh, magiging peaceful. Mag ano na lang tayo, live our life happily and peacefully. Kasi eh, short lang ang life natin dito sa mundo eh. Kaya i-enjoy na lang natin, di ba? O sige na, kung ano-ano yung sinasabi ko, bye-bye. Kain na kami. Tikman ko na yung aking niluluto.